At paglaya.
Hapunan time, bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen. God is good all the time.
Subukan man ng kalaban, hindi natin tatanggapin apihin tayo sa sariling karagatan. Kaya't ginawa ko ang Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea.
Yan. Ay sa Mateo 6:9, Ama namin, bigyan mo kami ng aming pagkain araw-araw.
Ipaglaban natin ang Pilipinas. Ating karagatan, karapatan at kinabukasan.
Kain po tayo, kanin.
Tolentino, Senador.
Kanila na ang bright skin.
Meron tinapa.
I want Vita Brighter Skin.
Merong okra.
Myra Whitening Lotion with beauty vitamins for standout brighter skin in as early as 7 days.
Kain lang tayo. <laughs>
It's giving Vita Brighter.
Kain na pong hapunan.
I know, right? Para sa pag-uswag kan mga Bicolano, kaipuhan ibalik ang Bicol Express.
Ibinigay ng Diyos. Amen. <laughs>
Kaipuhan na sing tibay, sing rikas ng bullet train gikan sa Japan. Bullet train para sa Bicol, ang programa kan Bicol Saro na mataong kaugmahan sa pamilyang Bicolano. Kafuerteng proyekto kan Bicol Saro para sa pinakamarikas na Bicol Express. Bicol to Quezon in just 1 hour. Bicol to Manila in just 3 hours. Bicol Saro, ang party list na magtatao nin progreso para sa mga Bicolano.
Tinapa. Yung maliliit na parang tuyo.
Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero humihina na ang katawan mo.
Yung ginagawa tuyo.
Mag-Bear Brand Adult Plus na. Doble tibay katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo.
Kalinyasi daw.
Tulong para tuloy ang tibay. Bear Brand Adult Plus.
Huwag kang mag-alala.
Okra.
It's going to be better. Manalig. Maniwala.
Matanda.
Gagaan. Gaganda. Bubuti. Do not worry, it will be better. Dapat better, I'll be better. It will be better. I'll be Binay, I'll be better.
Abby Binay for Senator, number 9 sa balota.
Sakay na! Kasya ba buong pamilya dyan? Bigatin to kita! Parang Surf Fabcon mas bigatin pa. Mas bigatin, kaya mas mabango. Surf Fabcon.
Ang mga kahilingan dapat tinutupad. Kaya sa Tupad Party List 148 sa balota, bibigyan ka ng ayuda at trabaho. Walang pangapangako, tupad agad. Tupad Party List 148 sa balota.
Matanda na okra.
Ano kaya mangyayari ngayon? Huwag kang mag-alala. Dadalhin kita sa mansyon. Doon, ligtas ka. Paano kaya si Santino? Si Tintin? Hindi na ako papayag na bumalik ka pa sa pagkakakulong kay Rigor.
Sana tama itong desisyon ko.
Matagal mo na pinipili sa Rigor. Matagal ka na nagsasakripisyo para sa pamilya mo. This time, piliin mo naman ang sarili mo. Don't worry. I'll take care of you.
Matanda.
Ang swerte naman natin, oh. Sana araw-araw Pasko. Kahit ang daming pumunta, hindi pa rin sila naubusan ng ayuda. Oo nga.
Ayuda?
Opo.
Kanino galing yan?
Ang dami-dami naman yan. Saan nakakakuha niya?
Ay, Opo.
Meron pa kaya?
Doon po sa may bungad ng San Dimas. Namimigay po si Tanggol ng pera. Napakabait po niya.
Si Tanggol, mabait.
Opo.
Tumigil ka.
Grabe naman.
Sino yan?
Oo nga, tara na, baka maubusan pa tayo.
Ano? Hihingi kayo kay Tanggol? Hindi. Hindi tayo mamamalimos kay Tanggol. Sayang naman. Tapos niya, susumbat-sumbat sa atin yung mga barya-baryang pinamimigay niya. Hindi.
Sayang naman yun.
Uy, Endeng! Yung apo mo nagmamalaki na naman. Pakalat-kalat sa San Dimas, namimigay ng pera.
Ting, narinig mo? Nasa San Dimas si Tanggol. Diyos ko, baka pumunta ng bahay. Sa gabi ng nanay niya na nakakulong sa kwarto, makikita na ni Rigor, magkakagulo, Tindeng.
Oo, tama ka. Kailangan natin bumalik sa bahay.
Oo. Loleng, ayusin mo muna ito ha. Yung mga barya, alam ko yan ha.
Magsara na muna tayo. Halika na muna ito.
Oo, ako.
Miming, bantayan mo muna ang pwesto natin ha. Ako bahala. Salamat, salamat.
Salamat, salamat.
Saan kaya dinala nung lalaki si Fatima?
Madiskarte ang apo ko. Baka nakatakas na yun.
Tay, sigurado tay. Paano kung dinala siya ng may-ari ng sasakyan tapos pinunta siya sa presinto?
Paano kung wala si Fatima doon? Ano to? Pinarusahan na ba tayo ng langit? At ang mga anak natin ang nagbabayad sa mga kasalanan natin?
Gracia, walang masamang mangyayari sa anak natin. Tama si Nognog. Sa ngayon, pumunta muna tayo ng presinto. Hanapin natin si Fatima. Dalawin na rin natin si Maki. Tara.
Meron pang bangus.
Tinapa.
Nag-iisa, Tanggol.
Tanggol, ikaw ang number one sa puso namin. Tanggol! Idol ka namin.
Idol ka namin, Tanggol!
I love you, idol.
Bilang isang DPWH maintenance, natutunan ko kay Tanggol yung magpursige sa buhay at lumaban lang.
Doon ka sa kanya kukuha ng lakas ng loob.
Bilang isang fruit vendor, si Tanggol ang nagturo sa akin kung paano makisama, magsikap.
Titinda po siya, dumidiskarte. Pares lang po kami dumidiskarte sa buhay.
Ako ay isang driver. Idol ko si Tanggol. Bilang traffic enforcer, idol kita, Tanggol. Lalo na napakabuti mo.
Hindi siya nakakalimot na kahit ganun umaasenso ka.
As a student, ako talent sa Batang Quiapo is maging honest ka. Palagi siyang humihingi ng tulong sa Panginoon.
Kami mga estudyante sa Iloilo, idol ng Tanggol.
Ako nga office worker, nabaroan ko ha Batang Quiapo na tratuhon an akon mga katrabaho bilang pamilya para nga tanan malipayon.
Yan, daycare worker han Tacloban. Inspirasyon namon hi Tanggol nga magtrabaho hin tuhay para maabot gihap an amon hinihingyap.
At sa kami mga aral po.
Isa na po dun yung pagmamahal sa magulang, magandang loob sa kapwa.
Pabilin ang imong gugma sa pamilya o mga higala.
Matapos sa siyang mama, laban po siya mama.
Sanggod siya kabata na gisalikway sa mga ginikanan. Tungod na mapilit ko nimo, Tanggol, dili jud ti kabiyaan. Upod namo nga mawaray Tanggol, mapakawiyan man o kalipayan. Yes!
Nawa po ay makapagpasaya pa po kayo ng maraming tao.
The best ang Batang Quiapo!
Maganda nga yan. Tama naman yun.
Paano niyo na-attempt na tulungan yung isang ina na ginawang miserable buhay ng anak niya?
Nakakuha po siya na nakamalat sa lamay. May suot po siyang bracelet. Tinambang po siya ng isang mag-asawa, sina Elena at si Antonio Sarmiento.
Saving Grace, the Untold Story.
Di ka managa. Pag nagkataon, malaki ang posibilidad na mawasak ang buhay mo.
Kung nag-alala ako, meron ba magbabago? Hindi mawawasak ang mundo. Tanong ko lang, may girlfriend ka ba ngayon?
Ano ba naman tanong yan?
Pakasal tayong dalawa.
Happiness, weeknights, 10:15 p.m.
That's Pilar. Ay, hindi man ang Pastil Stain. Hindi kinaya ng sabon ko. Pero kaya ng Ariel with Power. Pastil Stain, mas yan. May 10x Power Clean. Linaw ni Imposibleng mantsa, posible sa Ariel.
Hey guys, I'm here with Kate and Bea.
Bad timing ang kape. Baka dandruff yan. Use Head and Shoulders. Tanggal ang dandruff that causes kati. Kati gone for good dahil 100% dandruff-free ka.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado, Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito! Lito! Lito Lapid!
Sa Surf Instant Puti, damit nakaka-wow! Wow! Instant Puti! Damit nakaka-wow! Wow! Instant Puti!
Surf Instant Puti in 2 minutes.
Number 68, huwag kakalimutan, sa Kongreso, dapat suportahan. Ang CIS, handa kang tulungan, sandalan ng maliliit nating kababayan. Tatak Tulfo ang CIS, Tatak Tulfo ang CIS, Tatak Tulfo 68 sa Kongreso.
Ang tanging party list na kakampi ng inapi. Saan ka pa? ACT-CIS party list ka na.
KFC Salted Caramel. Spicy sweet and salty crazy. Spicy sweet, spicy salty.
The new Salted Caramel Craze at KFC.
Spicy sweet and salty crazy. Get it now. Go for crazy. Salted Caramel KFC. Pia, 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 Cayetano.
Like, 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 share na share. Share din sa iba. God bless us all. Bye-bye.